Yes, magandang hapon, mga minamahal ko mga taga-subaybay. Andito na ako sa lugar ng ano, ng Litex at nandito nga yung maghahasa ng lagari. At ito, pinahahasa ko na nga yung lagari sa kanya.
Dahil ikaw ang nagtalaga ng aming pamahalaan.
So meron siyang ano, meron siyang mga panindang mga basahan. Mga minamahal ko mga followers, baka gusto ninyong bumili ng mga basahan, yung bang doormat, yung sa paa, sa refrigerator, yung iniano rin sa refrigerator, meron din sila. At ito, minsan ito pinakita sa Channel 7 ni Jessica Soho, yung mga nagbabasahan dito na gumagawa ng basahan. Ito yung taga rito yun, sa may Payatas, Quezon City. At kung nangangailangan kayo ng basahan, sa akin na kayo bumili. At ako na ang magdala sa inyo. I-deliver ko door to door sa inyo. Para naman meron akong pampaload at pampaserox sa aking ikinakalat na flyer para dumami tayo. At pag marami na tayo, siyempre, at kung tayo magtatagumpay, makakatulong na tayo sa ating kapwa mahihirap. Marami din naman sa mga followers ko ang mahihirap, meron ding mayaman. Kaya yung mga mayayaman, siyempre, sa akin na kayo bumili ng basahan. Para diyan sa inyong sa bahay, sa pinto, 'di ba, sa ano ng pinto, sa may gate na lagayan. At kung anong meron dito, yung mga top holder kung tawagin. 'Di ba, yung pang ano sa maiinit na kardero. Ayan, meron dito. Basta kung okay sa inyo, dito na kayo bumili at ako ang inyong mag-message lang kayo sa akin at yan ay dalhin ko sa inyo. Mura lang naman to. Mura lang.
Nawa sila ay humatol batay sa katuwiran sa lahat ng oras. Gaya ng iyong sinabi sa iyong banal na salita, na ang isang
Yan, at maraming salamat Thank you for watching.
Ay makatarungan. Ngunit ito'y
Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please, like and share po.
Mga puso ang integridad, kahabagan, pagsunod sa iyong mga utos at tunay na karunungan upang ang aming pamahalaan ay maging kalugod-lugod sa iyong mga mata, nang ang iyong mga biyaya na pagsulong at paglago ay aming makamtan at mapanatili sa mahabang panahon. Iyong hikayatin ang aming pamunuan at mga mamamayan na palagiang